Paano kung ang tunay na pagmamahal ay dumarating sa panahon na hindi mo inaasahan at sa taong hindi mo inaakalang mamahalin mo? Ito ang kwento nina Irene at Shane, dalawang babaeng parehong ikinasal, parehong nasaktan, pero natutong magmahal muli. Isang tahimik na simula, isang matapang na desisyon sa isang pag-ibig na hindi kailanman dapat ikahiya. Si Irene, isang thirty-four years old na teacher sa Pampanga. Sanay sa tahimik na buhay. Maayos siya sa paningin ng iba. Mabait, magaling sa trabaho. Tahimik lang. Pero ang totoo, araw-araw siyang nasasakal sa piling ng asawa niyang si Ronnie. Isang lalaking mainitin ang ulo, mapang-abuso, at marahas. Sa kabilang banda, si Shane naman ay thirty-one years old, virtual assistant na nagtatrabaho sa isang kliyente galing sa Amerika. May asawa rin siya, si Eric. Pero simula nang mabuko niya itong may ibang babae sa Cebu, unti-unti na siyang nawalan ng gana sa pag-aasawa. Nagkita sila sa isang cafe na bukas para sa mga remote workers. Pareho silang madalas doon, magkaibang table, magkaibang mundo. Pero iisang katahimikan ang bumabalot sa kanila. Isang umagang maulan, nagkataong nagkasabay sila sa pila sa kape. "Mahaba na naman ang pila," sabi ni Shane. "Pero worth it tong caramel macchiato." "Oo nga, mas okay na to kaysa umuwi ng maaga." Napangiti si Irene. Hindi man agad malalim ang usapan, pero may koneksyon. At simula noon, palagi na silang nagkakasabay. Tuwing break ni Shane, nauupo siya malapit kay Irene. Dati ay may distansya, pero dumaan ang linggo, unti-unti itong nabura. Naging natural ang lahat. Kwentuhan, tawanan, tahimik na pagkakaintindihan. Isang hapon, habang pareho silang nagbabrowse sa laptop, bigla na lang nagsalita si Shane. "Ilang taon na kayo ng asawa mo?" "Walo. Pero parang wala. Madalas siyang galit. At kung kailan ako tahimik, saka siya mas nananakit." Tahimik si Shane, pero bakas sa mukha niya ang galit at awa.
Wala kang kasalanan. Walang babae ang dapat sinasaktan. Ikaw, masaya ka ba sa kanya? Niloko niya ako. May ibang babae. Pero ako pa rin ang kinakausap niya kapag may kailangan siya. Nagtagpo ang kanilang tingin. Walang salita, pero pareho nilang alam, may koneksyon. Pareho silang wasak. Lumipas ang mga araw, naging mas malapit sila. Tuwing gabi, sabay silang naglalakad pauwi. Si Irene ay palihim na nagte-text kay Shane kapag hindi siya makatulog. Si Shane naman ay handang makinig kahit alas dos ng madaling araw. Isang gabi, habang magkasama sila sa rooftop ng cafe, may hangin, may katahimikan, at may liwanag mula sa mga ilaw sa ibaba. Kung may pagkakataon kang magsimula ulit, kakayanin mo ba? Hindi ko alam. Pero kung kasama ka, baka. Lumapit si Shane. Dahan-dahang hinawakan ang pisngi ni Irene. Wala nang salita. Doon, sa katahimikan ng gabi, marahan silang naghalikan. Banayad, puno ng damdaming matagal nang itinago. Wala nang takas, wala nang pagdududa. Hindi nagtagal, nalaman ni Ronnie ang tungkol sa kanila. Naging marahas ito. Itinulak si Irene sa bintana. Sinigawan. Takot na takot si Irene ng gabing iyon. Tumawag siya kay Shane habang nanginginig. Please, sunduin mo ko. Ayoko na. Walang tanong. Dumating si Shane. Kinabukasan, nagpunta sila sa women's desk. Pinayuhan si Irene na magsampa ng annulment. Si Shane, nagsimula na ring ayusin ang papeles niya kay Eric. Sa dami ng luhang bumuhos, hindi na rin nila alam kung sino ang masugatan sa kanilang dalawa. Pero magkasama sila at mas naging matatag. Habang hinihintay ang annulment, lumipat si Irene sa isang safe house. Doon siya mas naging malaya. Doon rin siya mas minahal ni Shane. Hindi sa paraang pangmadalian, kundi sa paraang dahan-dahan siyang binubuo. Isang hapon, habang naglalaba sila, biglang bumuhos ang ulan. Nagkatinginan sila, nagkatawanan.
Sa dami ng iyak natin, sanay na tayo sa ulan. Pero iba tong ulan na to. Kasi, ngayon, may kasama nang ako. Muli silang naghalikan. Basang-basa sa ulan, pero ang puso nila, mainit na mainit. Matapos ang ilang buwan, pareho ng anal ang kasal nila. Isang simpleng selebrasyon lang. Dinner sa paborito nilang cafe. May bulaklak at maliit na kandila. Simula ngayon, ikaw lang. Wala nang takot, wala nang sikreto. At ikaw lang ang gusto kong makasama, sagot ni Irene. Sa bawat umaga at sa bawat ulan. Makalipas ang isang taon, nag-move in na sila sa isang bahay malapit sa dagat. Simple ang buhay. May tanim si Irene ng mga halaman, habang si Shane naman ay nagtatrabaho sa V A agency niya. Sa bawat gabi, sabay silang nanonood ng mga lumang pelikula. At bago matulog, isang halik sa noo, isang yakap, isang tahimik na pagmamahal. Ang pag-ibig, kahit gaano pa ito kabaligtad sa nakagawian, ay hindi kailanman dapat ikahiya, lalo na kung ito'y nagbibigay ng buhay, ng liwanag, at ng pag-asa. Maraming relasyon ang nagsisimula sa sakit, pero hindi ibig sabihin ay wala ng pag-asang mahalin muli at mahalin sa tamang paraan. Piliin mo ang pag-ibig na hindi ka minamaliit, kundi pinapalaya. Ang pag-ibig na dumarating sa katahimikan, pero totoo sa puso.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!